Tinawag ni Palace Press Officer Claire Castro na tila nagiging comedy series na ang mga sunod-sunod na videong inilalabas ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Lumabas kasi kahapon ang part 3 ng mga video ni Co na may panibago na namang alegasyon laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Castro, imbes na isang expose ang inaasahan ng mga kaalyado ni Co, nagmumukha na raw comedy series dahil halatang binabasa lamang nito ang isang prepared script at wala pa ring naipapakitang kahit anong ebidensya. Giit ng palasyo, malinaw na tahi-tahing kwento ang inilalabas ni Co dahil habang lumalalim ang investigasyon sa flood control corruption at mas marami nang natutukoy na pangalan, sinusubukan na raw ng mga tinatamaan na pigilan ang pag-iimbestiga kaya gumagawa na ng kwento laban sa Pangulo. Binigyang diin din ng palasyo na ang Pangulo mismo ang nagpasimula ng malawakang investigasyon kaya taliwas daw ito sa anumang naratibong ipinipilit ni Co na may kinalaman ng chief executive sa anomalya. Nag-iwan din ng tanong si Castro na kung sakaling magpalit ng liderato, ipagpapatuloy din kaya ang investigasyon sa korupsyon, lalo't posibleng mga kaalyado naman daw nila ang tatamaan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.